Acho Boulevard.
So, ganda ng tunog guys. Maganda yung tunog. So, what's up guys, and welcome back sa ating channel. So, for today's video guys, ay ituturo natin yung connection na pambahay na speaker or soundbox. Ginagamit din itong setup na to guys, pang videoke or pang videoke machine. So, ito guys, ay ito yung tinatawag natin na three-way connection. Yan. Kapag meron kang speaker, mid-range, tsaka tweeter. So, ito yung ituturo natin step by step para hindi agad masira yung ating gamit. So, samahan niyo ko guys sa video natin ngayon at para masundan natin guys, ay panoorin natin hanggang dulo. So, simulan na natin guys and let's go. So, ito guys, bago natin simulan, no, papakilala ko muna sa inyo itong mga ginagamit natin. Yan, so meron tayong speaker dito guys na Joson Battle Mid Vocal 8 inches. So meron po itong 550 watts. So ito naman guys yung Crown mid-range na speaker. Yan. Yung model niya is Pro HM-515. So meron siyang 100 watts nominal tsaka 150 watts max power. So 8 ohms. So meron naman tayo ditong Crown Horn Tweeter. So model ito is HT-46. So meron din siyang 150 watts max power. So yung kanyang power range is 80 watts lang hanggang 150 watts. So meron siyang 8 ohms. Ayan. So itong setup guys ay 3-way connection. Ayan. So kung mahilig ka kumanta guys, gagamitin mo siya pang videoke or kanta-kanta lang guys. Tapos sound trip. So mas mainam gumagamit ka ng instrumental speaker. Ito. Tulad nito guys. Ito yung tinatawag natin na instrumental speaker. So more in vocal yung response nito, yung kanyang frequency. Tapos makikita natin yung kanyang speaker cone is instrumental type. Yan. Tapos, pag gusto natin pang karaoke talaga guys, meron din siyang, kailangan meron din tayong ito, mid-range. Ito yung kadalasan ginagamit guys sa mga videoke sound box. Ayan. So, kadalasan guys, yung mga mid-range is nasa 150 watts lang yung kanyang max power. Ayan. So, depende lang yan sa laki.
Pero yung kaniyang watts talaga guys ay 150 watts lang yung kaniyang pinaka max power sa ganitong mga mid-range. Tapos, itong tweeter guys ay horn type. So, iba ito guys sa driver unit. Yan, horn type po ito. Nakapix yung kanyang horn, tapos yung kanyang pinaka magnet. Yan. So, 150 watts. So, meron namang mataas na watts ito guys. Merong 300 watts. Yan. So, pang bahay lang, video okay, okay na to. Itong klase na tweeter. HT-46. Yan. So, itong mga gamit natin guys. Yan. Yung mga mats na amplifier dito. Yan. So, pwede tayo gagamit nito ng mga Sakura 502, Concert 502, yan, Joson Mars Max, yan. So, pwedeng pwede na. Yan. So, kung gagamit ka naman ng mga mataas na watts na amplifier is, taasan mo rin guys yung inyong watts ng speaker. Yan. Tapos, yung mid-range guys ay okay lang dahil meron naman tong capacitor. Tsaka tweeter. So, kabitan nyo lang guys ng watts na power. Ito, 150 watts lang. So, madaling masunog po ito kapag gagamit tayo ng mataas na amplifier. So, kailangan kung gagamit kang mataas na watts amplifier is gagawin mo itong 300 or 500 watts. So, gagamit ka na yung unit driver unit or driver unit talaga guys na separated yung kanyang magnet tsaka separated yung kanyang horn. So, ito, pambahay setup lang to guys. Yan, na pwede na sa kantahan tsaka tugtugan. So, dito guys, yung connection nito guys ay parallel. Parallel type. Tapos, gagamit tayo nito ng mga pesa para hindi agad masira yung ating mid-range tsaka tweeter. So, sa mid-range guys, gagamit tayo nitong capacitor na non-polar. So, value nito is 6.8 UF na 100 volts. Pero kung bibili ka sa online guys na mid-range, is meron po yung free na capacitor. Yan. Pero kung walang free na capacitor guys, ito. Ito yung gagamitin nyo. 6.8 UF. Yan. Dahil yung purpose nito guys ay vocal lang. Walang bass frequency yung makapasok nito. Yan. Dahil close po ito guys. Hindi siya open. You know? Close type po yung kanyang pinaka-casing. Tapos, meron siyang capacitor. So, hindi siya mapasukan ng sub. So, for vocal, yung gamit ito. So, ito namang tweeter guys, para hindi siya masira, is ito, gagamitan din natin ng Mylar capacitor. So, value nito is 474G.
na merong 630 volts. So isa lang. So ngayon, ituturo natin yung tamang connection nito guys. So meron naman tong palatandaan. Yung speaker guys, kadalasan sa speaker is yung pula is positive po yan. Yan. Tapos sa mga mid-range guys ay yung palatandaan na positive is malaki yung kanyang terminal. Yan yung positive. Tapos meron namang sign guys, oh. Positive, negative. Sa tweeter naman guys is wala po siyang color coding, pero yung palatandaan na positive is malaki yung kanyang terminal. Tulad dito, positive. Tapos meron naman siyang nakalagay na plus and negative. So ito yung positive. Yan. So ngayon guys, simulan natin yung pag-connect. So kakabit ko muna guys itong capacitor sa mid-range, tapos capacitor dito sa tweeter. Yan. Sisolda muna natin. So let's go mga guys. So itong capacitor guys, non-polar po ito. Wala po itong positive tsaka negative. So pwede lang to magkabaliktad yung pagkabit sa ating mid-range speaker. So ang tamang pagkabit nito guys, bago natin isolda is ipasok nyo muna, tapos i-fold. Yan. I-fold nyo guys, tapos susolda na natin. So ito guys, nasolda na natin to. So hindi na ito matanggal. Ayan. So sunod muna natin yung tweeter. Lagyan muna natin ng kapasitor. So dito sa positive natin ilalagay. So ipasok natin yung dulo. Yan, meron tong butas. Yan, meron yung butas guys. Tapos i-fold natin. So kailangan meron tayong ito, soldering iron guys. Yan, kahit hindi tayo marunong mag-ayos, mag-repair. So mas mainam meron kang soldering iron, tsaka soldering lead, tsaka ito, side cutter. Yan, kahit hindi tayo nagre-repair guys, kung mahilig tayo sa mga sounds, mahilig tayo mag connect-connect na mga gamit natin, so kailangan meron tayong soldering iron. So 60 watts lang po ito guys, 60 watts, mura lang to. Around 100 plus sa market.
So ito guys, dahil nakabitan na natin ng kapasitor, so i-connect na natin guys. So tuturo na natin yung connection nito. Yan. So unahin muna natin kabitan ng wire ito mga negative. So negative ng tweeter guys, ito nakabit na. So papasa natin to sa negative ng mid-range dito guys. So yung actual ito guys na connection kapag meron ng box. So taasan nila guys yung wire. So naputol. So mas mainam hindi ito naputol. Sa atin guys naputol, nasobrahan ng pagkat. Ayan. So luma na kasi itong mga wire natin. Kaya likabok na. So negative ng mid-range. So ito, papasa naman natin to sa ating speaker. So itong klase na speaker guys ay push type in terminal. So hindi na natin to isusolda. Yan, push type. Push lang natin guys, tapos ipasok sa butas, tapos bitawan. Yan. So yan. Ito ng connection natin guys sa negative. So negative ng tweeter, negative ng mid-range, negative ng speaker. So dito naman tayo guys sa mga positive. So ito, positive na to guys. So una tayo sa tweeter. So itali natin. Tapos isusolda. So kailangan dadaan tayo sa kapasitor para hindi agad masira yung ating tweeter. Tapos para kalansing din siya guys. Ayan. Kasi kapag walang kapasitor, pangit yung tunog, tapos madali siyang masira. Ayan. So sunod natin guys, dito naman tayo sa mid-range. Ayan. Papasa natin yung positive sa mid-range. Ayan, hindi lang natin putulin. So itali. Yung tali muna natin.
Tapos, isusolda natin guys. Ayan. So, nakabitan na natin guys yung mid-range. So, papasa naman natin sa positive ng ating speaker. Ayan. Push, pasok sa butas, down, up. Ayan guys, kompleto na. So, positive ng tweeter galing sa kapasitor. Positive ng mid-range, kinabit sa kapasitor, oh. Yan, tapos direct na sa speaker. Yung speaker guys ay hindi na kailangan ng kapasitor dahil malakas na po ito. Yan, hindi na kailangan ng kapasitor dahil kapag kung lalagyan natin ng kapasitor is mawawala yung kanyang bass. Yan. So ngayon i-testing na natin guys. Yan. So kapag meron kang kapareho nito guys, meron ka pang isang speaker, isang mid-range, isang tweeter. So pwede nyo to gayahin na setup tapos ikakabit sa isang channel ng amplifier. Dahil itong isang channel guys, ito is kakabit natin sa kabilang channel ng amplifier. So kailangan magdagdag kayo ng pareho nito para pantay yung bubuga ng ating speaker or ating amplifier. Yan. Kasi ito, sa isang channel lang to, may kabit sa amplifier. So kailangan mag-load din tayo ng isang ganito sa ating isang channel na amplifier. So ngayon guys, iti-testing na natin to gamit tayo ng amplifier. So ito guys, yung speaker natin is naikabit natin dito guys sa amplifier. So ito lang yung gagamitin natin ngayon, amplifier, kasi sound check lang naman to. Yan. So yung settings natin dito guys sa tone control ng amplifier is yung bass nasa gitna lang, treble nasa gitna. Yan. So kung gusto mo pagandahin na yung tunog, yung treble lagay nyo sa 2 PM. Yung bass lagay nyo lang sa 1 PM guys. Yan. Or ipantay nyo lang 2 PM sa bass, 2 PM sa treble. Yan. So volume natin guys. Yan.
DJ Eric Name.
Yan guys.
Bonus, bonus,
Yan.
Budos, budos, sulod na mo diri sa inyong party. Sundan mo na ko aron kita maaligre.
So, dinig natin guys, maganda yung kanyang tunog. Mas lalong gaganda yung tunog niyan pag meron na siyang box or nasa loob na siya ng box. Yan. Kasi itong speaker nito is maging buo yung tunog nito kapag meron na siyang box mga guys. So ito, open type lang siya. So wala tayong naririnig na bass. So kapag nasa box na to guys, meron po itong bass na lalabas. Yan. So, testing. So, credits to DJ Eric Names sa magandang music. Yan. So, ganda ng tunog guys. Maganda yung tunog.
Dancing to the beat with DJ Eric Name.
So, yan lang guys. Ganda ng tunog, tapos quality. So, see you in my next video guys. Maraming salamat and God bless. Ingat.